Pero na naman guys, tingnan natin. Sakit ang mata ko. Nakuwi ako. Pag malalaki, mag-aalang kanin yan si Papi. Kasi yung buntot niya, no? Nakaisan yung buntot? At magpalo.

Hmm, galing. <laughs> ayun, ayun. Patay. Alalak. Ang bilis. Ang bilis, Pap. Matumpakan mo, Paps, yan. Dito, sa taas, Papi. <laughs> Happy, ah? Priyo?

Hindi yan. Ano kaya yan? yun? Yun! Ha? Papi! Papi ako! Dito! Dito, Paps! Thank Dito paps. peut